Ikaw ba yung taong pinahahalagahan ang kalayaan, nabubuhay sa pag-iisa at mas pinipili ang mga makabuluhang trabaho kaysa sa patuloy na pakikipag-ugnayan sa lipunan? Kung gayon, maaari kang mag-resonate sa mga natatanging katangian ng isang Sigma introvert. Sa video na to, aalamin natin ang mga career o mga tungkuling naaayon sa iyong self-reliant nature, creativity at analytical mindset. Mula sa mga malikhaing propesyon hanggang sa mga tech-driven na landas, ang mga career na ito ay nag-aalok ng perpektong balanse ng pagsasarili, layunin at flexibility na nagbibigay kapangyarihan sa iyo upang magtagumpay sa iyong sariling mga termino. Manatili hanggang dulo para matuklasan ang iba't ibang potential careers na pwede mong tahakin. Narito ang iba't ibang career options na magpapalabas sa husay ng isang Sigma introvert. Number one. Private Investigator. Para sa mga Sigma introvert na mahilig sa pagmamasid at paglutas ng problema, maaaring maging kapanapanabik at kapaki-pakinabang ang pagiging isang private investigator. Kasama sa career na ito ang pagtuklas ng mga nakatagong katotohanan at paglutas ng mga puzzle na naaayon sa kanilang likas na pagkamausisa at mga kasanayan sa pagsusuri. Ang pagtatrabaho sa mga kaso independently ay tinitiyak na meron silang alone time na gusto nila habang nakikibahagi pa rin sa may layunin at impactful na trabaho. Ang kakayahang mag-operate sa likod ng mga eksena ay ginagawang perpektong tugma ang career na ito para sa kanilang personalidad. Number two. Research Scientist. Para sa mga Sigma introvert na nasisiyahan sa mga intellectual challenges at paghahanap ng kaalaman, ang isang career bilang isang research scientist ay sobrang fulfilling. Nagbibigay ang tungkulin na ito ng setting kung saan umuunlad ang malalim na focus at analytical na pag-iisip, nasa lab man ito o nasa field. Ang mga research scientists ay madalas na gumagawa ng mga komplikado at pangmatagalang proyekto na nangangailangan ng pasensya at atensyon sa detalye na perpektong umaayon sa likas na pamamaraan ng isang Sigma introvert. Dahil sa kaunting pangangailangan para sa pakikipag-collaborate sa iba, maaari nilang hayaan ang kanilang mga sarili sa kanilang trabaho nang walang mga panggigipit ng patuloy na pakikipag-ugnayan. Number three. Graphic Designer. Pinagsasama sa graphic design ang pagkamalikhain at kalayaan na ginagawa itong isang mahusay na career choice para sa mga Sigma introvert. Sa tungkuling ito, maipapahayag nila ang kanilang artistic na mga pananaw sa pamamagitan ng paglikha ng mga nakakamanghang disenyo gaya ng sa mga logo, mga drawings, at digital contents. Ang opsyong mag-freelance o magtrabaho ng malayuan ay nagdaragdag din ng appeal. Nagbibigay sa kanila ng kalayaang pamahalaan ang kanilang workspace at workflow. Ang balanse ng pagkamalikhain at autonomiya ng graphic design ay nababagay sa kanilang pangangailangan para sa personal na espasyo habang pinapayagan silang umunlad ng propesyonal.
Number four. Photographer. Ang photography ay isang career na magbibigay daan sa mga Sigma introvert na i-channel ang kanilang pagiging mapagmasid at creativity sa visual storytelling. Kumukuha man ng mga tahimik na landscape, mga dynamic na kaganapan o taos-pusong mga larawan, ang mga photographer ay maaaring gumana ng mag-isa habang ginagalugad ang mundo sa pamamagitan ng kanilang natatanging pananaw. Ang paminsan-minsang pakikipag-ugnayan sa mga kliyente ay nag-aalok ng makabuluhan at kontroladong pakikipag-ugnayan nang hindi naaapektuhan ang kanilang pangangailangan para sa pag-iisa. Ang kombinasyon ng personal na pagpapahayag at kalayaan ng photography ay ginagawa itong isang kasiyasiyang career choice para sa mga Sigma introvert. Number five. Entrepreneur. Ang pagiging entrepreneur ay nag-aalok sa mga Sigma introvert ng pagkakataong gawing maunlad na negosyo ang kanilang mga hilig habang pinapanatili ang kanilang kalayaan. Bilang mga natural na pinuno na pinahahalagahan ang otonomiya, maaari silang lumikha at mamahala ng mga ventures ayon sa kanilang mga termino. Ang kanilang strategic na pag-iisip at pagiging maparaan ang magbibigay daan sa kanila na malampasan ang mga hamon at bumuo ng mga sistema na sumasalamin sa kanilang pananaw. Ang entrepreneurship ang magbibigay ng kapangyarihan sa mga Sigma introvert na hubugin ang kanilang mga propesyonal na buhay nang hindi nakokompromiso ang kanilang pangangailangan para sa kalayaan at kaunting panlipunang pressure. Number six. Consultant. Nag-aalok ang pagiging consultant sa mga Sigma introvert ng pagkakataon na gamitin ang kanilang kadalubhasaan sa paraang pinahahalagahan ng otonomiya at layunin. Maaari silang magtrabaho ng independently sa mga kliyente, nagbibigay ng mga naaangkop na mga solusyon at madiskarteng mga payo. Ang tungkuling ito ang magbibigay daan sa kanila na maiwasan ang mahigpit na mga corporate hierarchy habang nakatuon sa makabuluhang paglutas ng mga problema. Ang balanse ng pagsasarili, otoridad at maimpluwensyang trabaho ay ginagawang isang kapaki-pakinabang na landas ang pagiging consultant para sa mga Sigma introvert na umuunlad sa self-directed engagement. Number seven. Artist o illustrator. Ang introspective at imaginative na katangian ng mga Sigma introvert ay kumikinang sa mga artistikong karir tulad ng pagpipinta, illustrations o crafting. Ang mga propesyon na ito ay nagbibigay ng outlet para sa pagpapahayag ng sarili at emosyonal na paggalugad na nagpapahintulot sa kanila na lumikha ng makabuluhang mga gawa na sumasalamin sa iba. Ang mga artist at illustrator ay madalas na nagtatrabaho independently, malayang tinatakda ang kanilang sariling bilis at malalim na sinusuri ang kanilang mga proyekto. Ang malikhaing kalayaan na ito ay umaakma sa kanilang pangangailangan para sa pag-iisa at self-direction na ginagawa itong perpektong career para sa kanila.
Number eight, content creator o vlogger. Bilang mga content creator o vlogger, maaaring ibahagi ng mga Sigma introvert ang kanilang mga insight at pagkamalikhain sa kanilang sariling mga termino. Sa paggawa man ng mga videos, pagsusulat ng mga articles, o pagbuo ng mga content sa social media, binibigyang daan sila ng career na ito na galugarin ang mga paksang kinahihiligan nila habang pinapanatili ang kontrol sa kanilang output. Ang flexibility na magtrabaho independently at piling pakikipag-ugnayan sa kanilang madla ay naaayon sa kanilang personalidad na nagbibigay ng parehong kalayaan at katuparan. Number nine, freelance writer o editor. Ang mga Sigma introvert ay napakahusay sa mga career na nakikibahagi sa kanilang pagiging introspective at maalalahanin. At ang freelance na pagsusulat o pag-e-edit ay saktong-sakto sa kanila. Ang propesyon na ito ang nagpapahintulot sa kanila na ipahayag ang mga ideya sa isang nakabalangkas at malayang kapaligiran. Maaari silang magsaliksik sa malalim na pagmumuni-muni, pinuhin ang kanilang pagsusulat at gumawa ng mga nakakahimok na salaysay nang walang mga distractions ng patuloy na pakikipag-ugnayan sa lipunan. Ang flexibility na katangian ng freelancing ang magbibigay daan sa kanila na lumikha ng isang schedule na naaayon sa kanilang mga antas ng enerhiya at mga kagustuhan, na ginagawa itong isang perpektong landas para sa mga taong pinahahalagahan ang otonomiya at pagkamalikhain. At number ten, software developer. Ang mga tech-savvy na Sigma introvert ay kadalasang nakakahanap ng kanilang angkop na lugar sa pagbuo ng software, kung saan ang paglutas ng problema at pagkamalikhain ay nagsasalubong. Ang field na ito ay nagsasangkot ng coding, pagdedebug at paglikha ng mga makabagong applications na lahat ay nangangailangan ng nakatutok at independent na trabaho. Ang atensyon ng mga Sigma introvert sa detalye at mga analytical na pag-iisip ay ginagawa silang perpekto sa propesyon na ito. Bukod dito, ang flexibility ng remote na trabaho at ang kakayahang magtrabaho sa tahimik at structured na mga kapaligiran ay ganap na naaayon sa kanilang mga kagustuhan para sa otonomiya at kaunting pangangailangan sa lipunan. Shoutout sa mga nag-comment last upload na hindi aware ang mga introvert na mas maganda sila kaysa sa iniisip nila. Shoutout kay Marie the Lightworker. Sabi niya, wow, wala akong masabi Sir A P. Para akong nasa cloud nine. Ang ganda ng episode na to. Muli maraming salamat po sir and God bless. Shoutout din kay Maribel Averilla. Sabi niya naman, wow, parang ako yon sir. Malakas daw ang feel ko lalo't pagdating sa pakikipag-usap. Maraming salamat po sir. God bless you. At shoutout din kay Nathan Agripa, Nisel Shane Tumulak, at sa mga introvert na kaibigan ni Louie Borlongan na si Geneva at Tipsy Jan. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat!
Salamat sa pagsama sa amin sa paggalugad sa sampung career na perpektong angkop para sa mga taong may Sigma introvert personality. Umaasa kami na ang video na ito ay nagbigay sa iyo ng mahalagang insight sa mga propesyon na naaayon sa iyong kalayaan, pagkamalikhain at tahimik na lakas. Tandaan, ang iyong natatanging personalidad ay ang iyong superpower at walang limitasyon kung ano ang maaari mong makamit kapag nakita mo ang tama at angkop para sa iyong mga talento. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, i-share at mag-subscribe para sa higit pang mga contents na naaayon sa iyong pagkatao at paglalakbay sa paglago. Ilagay ang iyong mga iniisip o layunin sa career sa comment section. Gusto namin makarinig mula sa iyo. Hanggang sa susunod, patuloy na umunlad sa iyong mga tuntunin. Alam mo ba na mas maganda ka bilang isang introvert kaysa sa inaakala mo? Panoorin mo sa video na to.